Dalawang proyekto naman ng Cabagan Isabela ang nagpapakita ng tagumpay ng pagkakaisa at sipag ng mga lokal na Irrigators Associations sa pagsusulong ng pangmatagalang kabuhayan. Sa suporta ng mga ahensya ng gobyerno, napatunayan ng mga proyektong ito na posible ang pag-unlad sa kanayunan sa pamamagitan ng sama-samang aksyon. Sa barangay Angancasilian, ang Angat-Angan Sustainable Livelihood Program or SLP Association ay binubuo ng 15 miyembro na nagbebenta ng produkto sa sistemang bahay-bahay at isang community store. Layunin ng grupo ang pantay-pantay na kita at matibay na samahan. Ang proyekto ay pinondohan ng DSWD Region 2. Samantala, inilunsad naman sa Santa Cruz La Mesa Bato Irrigators Associations ang Egg Production Project gamit ang 400,000 pesos na pondo mula sa NIA San Pablo Cabagan Irrigation System. Mula 2024 hanggang 2025, umabot sa 109,200 pesos ang kinita ng proyekto na nagbigay ng tuloy-tuloy na kita sa mga kasapi na tumutulong at tumulong sa lokal na supply ng pagkain. Bumisita kamakailan ang NIA Regional IDS at iba pang partner groups upang suriin at ibahagi ang mga natutunan sa iba pang mga IAs. Ang mga proyektong ito ay inspirasyon sa pagkakaisa o ng pagkakaisa, inobasyon at malasakit sa kabuhayan ng bawat miyembro sa komunidad.
IFM News.